Hello, hello, hello mga baby loves! So ayan, ah, mag-alas dose na. So dito kami lahat kakain. So yung tagaluto dito na masarap. Ayan, si Bong Monar.
Thank you po. Hello.
Ba't masarap ka magluto? Ano ba sekreto mo?
Ah, ang kailangan nagluluto, nakangiti, para hindi maasim niya.
Mm-hmm. For now, nagluluto siya ng chicken adobo.
Chicken pork, chicken pork.
Chicken pork?
Yeah.
Chicken pork adobo. Ayan. Napaka-astig naman itong cook assistant. O, diba?
Pwede.
Hindi lang mga babae ang mga magagaling, pati din mga lalaki. Si Waway Ruedas. Ayan. Inihain niya na yung kanin.
Magsasaing pa ulit.
Oh, ang galing. Oh, swerte ang asawa mo, Bong.
Swerte nga sige nga ng tangis.
<laughs>
Pagi to, pagi.
Yes, this is pagi. Ulam for today. So yummy. Pork chicken adobo. Ayan, luto na ang pagi. Minisihang pagi ba tawag dito, Bong? Ginataang pagi.
Pinukpuking.
O M G, nag-brown out! Ano ba yan? Ayan, may ulam na galing sa aming O I C na si Miss Salome Roleta. Lagi siyang may pinapalutong ulam. Ayan, naku, kompleto na tayo. Uh, chicken pork adobo, grilled fish, pakbet. Oh my God! O, diba? Thank you, Lord, sa lahat ng mga grasyang ito.
Amen. Uy, yeah, Emina.
Yan, pasok na kayo kasi kakain na.
Vlog na vlog.
Kahusay, sine. Bakit makinis ang balat mo? Anong sekreto mo?
Prayer.
Oh! <laughs> Di, seryoso, makinis talaga yung balat mo, Day. Oo. Di ba naka-shorts ka kagabi? Ang kinis ng legs mo, Day. Oo. Ang pino ng ano niya, oh. Tingnan niyo, tingnan niyo mukha.
Mapino ka na.
Oh, yan, oh, di ba?
Walang
Walang bakas ng ano, kahapon.
kahapon.
Oo, din ang aming Miss Anyag dito. Oh, di ba? Oo.
Bless us, O Lord, and bless thy gifts which are about to receive from thy bounty through Christ our Lord.
Amen. Ayan ang aming O I C na si Miss Salome Roleta and Ma'am Chin Chin Cinco. Happy eating, mga Bebe Loves! Ayan, di ba?
Can you sing with all the voices of the mountain?
Happy lunch! Oh!
Sing with all the colors.
Kuya.
Ayan mga Bebe Loves, pagkatapos namin mag-lunch, balik na ulit sa trabaho. Okay, yan lang muna mga Bebe Loves. Thanks for watching. Babush!